<laughs> Pagkadami ka na dyan tayo.
Sobrang dami na yun.
Yung sa'yo rin yan, no? Yun.
Pabigay ko lang doon.
Puta, sumabit na yata.
Tatlo.
Harap mo, boy. Harap mo. Hangga, boy. Ganyan, boy.
Para makalagay ka sa YouTube.
Oh, yan, yan, yan. Yan.
Ay.
Eh, dali, boy, boy, boy. Sandali. Harap ka rito. Ay, magpapakain sa ibon? Mamahagi ka naman sa blessing mo. Nag-joke lang. Sayang din yan, no? Oh, ang galing, ah. Yan. Oh, tilapia. Kadahagis ni, ano, ah.
Kahit tina tinapay, gusto rin tinapay.
Pero wala na nga pain yun sa kanya, eh.
Hila-hila lang. Walang pain.
Hila-hila lang yun sa kanya. Partida pa lang yun, ha.
Partida.
Partida. Oh, mahusay, mahusay. Oh, yan, no. Partida, partida sa ibon naman yan. Part sa ibon naman yan. Oh, ang galing ng sa ibon, no. Oh.
Ah! Naunahan ka pa tuloy.
<laughs> Ay, sumulok mo.
Natanga-tanga na na.
Isang lunukan lang yan, eh.
Tayo mag-iwan dyan sa likod tayo.
Sige, sige, sige.
Ah. Eh, oh, ka, pwede yan, pwede. Pwede, pwede. Uy, puta, dumapo. Nagtampo ng isang ibon, eh. Lumayas na. Ayan, pwede.
Pamagtampo, oo.
Meron, ano?
<laughs>
Mm.
Ay, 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 ay!
<laughs> Lo.
Ay, natanga talaga.
Oh. Kadagis, meron na nandalin naman yan. <laughs>
Alam mo yung mga pain pa.
Dami yung ano, ah. Abangan ko rin yan. Ay. Hmm. Pagagawan din yung puso, eh.
O, pina, pinamaganda natin ako.
Marami ka na.
Ay, bangus yung nakuha niya. Nadaan, laking bangus. Ah, oh. Yung bangus, ang laki. Teka lang, pang ulam-ulam, pwede na.
Ay, lalo kung may ano, yung uod.
Oo.
Ay, mas lalo.
Eh, yan, puro ano nga lang, walang, walang pain-pain na nga sa kanila, oh. Pag may pain, ah, busog na siguro. Kaya nadadali lang sa tagiliran, eh.
Sa tagiliran, mga maliit lang kasi yan.
Oh, yan, oh.
Nakapusta na ako. Ayun.
Ulit lang yan. Apat lang. Hapon na to siguro.
Yan, dami yun sa kanya, oh. Yung kuha ni, di, yan, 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 yan. Oh, kinuha ng tatay yan. Iba.
Pagsiwan mo.
Mm.
Ano, ano ba? Pagsiwan mo yun. Ano ano?
Mm.
fifty.
Ha? Pagsip ito lang.
Eh kasi, hmm?
Bayaran ko na bukas sa'yo, ha?
Di, mamatay na bukas yan. Dapat maibenta mo na yan, oh.
May binta pa yan?
May, may magbibili rito eh. Kanina, nandiyan ang mga bangus.
Kahit fifty, benta ko yan.
Yan. Ah, may buyer ka na, boy.
Marami pala doon.
Oh.
Ang mga anong oras tayo?
Ganitong oras.
Ah, mga ano ka, mga will ka rin.
Oo.
Ah, mag...
Eh, bibili ko kung, kung gusto mo, ha?
Ah, bibili.
Bibili ko ta, kunin ko yung pera ko.
Mga isang ano na yan, mahigit isang kilo na yan.
Diyan lang ako sa ako eh.
Hmm.
fifty.
Isang kilo na yan, oh.
Makakabalik ka ba ngayon, Tay?
Alam mo kanina,
Sige nga, hindi ko na tago.
oh, mag-aaral si tatay, oh.
Magandang liwangan yan. Magandang pagtag.
Marami to.
Sa dao, maraming
Oo.
Yan, Tay, ah. Nakawala?
binibenta ko lang yun. Galing sa Amerika, Australia.
Ay, yung parang mga ano, mga ano na siya, mga
Hmm, yun, mga, ano yun.
U B, U B, mga grass cutter.
maganda yun.
Dami na sa hapon.
Yun ang maganda galing doon sa ano.
Huwag lang kayo sa likod, Tay, ah.
Eh, iba sa iba kasi lugar, eh, mga gamit lang na ilang beses, wala na.
Oo.
Parang,
Yung mga ibang mga, ano yun, mga mayaman, talagang pinaglano lang to, libangan na lang eh.
oh, libangan nila, pag tanggal nila ng ano nila.
Libangan lang nila yun. Oo.
Ayun, oh.
Yun, makadali na si boy. Ano yun?
Ay, nakawala.
Oo.
Ayan, oh.
Hindi. Hindi.
Dahon na pala.
Dahon.
Grabe na yun.
Ah, tumalsik na doon tayo.
Malapit sa di, ano ko
Buti hindi kinagawa ng ibon dyan.
Kaso lang, hindi na. Iba yung libangan ng mga bata nito kasi iba yung maging ano nila.
Oo. Maligaw sa uh, madadaanan.
Nakakaawa na din.
<laughs> Alam, sa totoo lang, ito lang, pwede naman to sa mga ito, mag-umaga, mag-ano siya rito.
Nakakaawa nga yung bata pa eh. Oo, mani, manidigarilyo na.
Magkakapera siya eh. Ayun oh.
Nakaka,
Medyo matuwa pa yung magulang.
Mm.
Oo. Iuwi sa bahay yung ano, eh, ulam. Hindi gaya sa ibang bata, pumunta lang kalimutan yun.
yun. Wala sila dyan.
Ang dami dun oh.
Marami pala dito.
Yung, kasi na, yung mga ganyan, isda yan, <laughs> mga
Eh, yung
Yung sa iba yung.
itim na.
mga ano kasi dito sa ilalim nito, may mga
Tay,
lalo lalo na yun doon sa may gilid ng ano, pantalan ng ano, ang dami dyan, kaso lang bawal dyan.
Oo.
Sa mga danggit yan, masarap yung
Oo.
Saan dito ka lang?
ilalim ng ano dyan, marami yan.
Ay,
Ah, Babaw na eh.
Oh, matapon.
Ayan, puno, puno agad.
Oo.
Ay!
Tagal pa.
Hmm. Kontrata na, kontrata na. Ayan.
Sarap.
Ang dami, dahil kadahagis siya, mayroon nang papupuno ito.
Susunod dito eh.
Tay, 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 tay.
Sarap pa naman yun ang paksiw niyan.
Oo.
Paksi ang maganda dyan.
Yo, dito ka lang, yo.
Paksiw lang talaga.
Dito ka maghatak, yo.
Oh.
Sige.
Tay, pag ganun pukol namin.
Ah, sige, sige.
Okay.
Dito yung ano, oh.
Agos.
Ayun, sinasabi.
Ah, di na matanggal. Nasa gulong.
Sumabit.
Ah, kahahagis mo lang, no.
Yo, pahagis ako, yo, ah.
Ah, sige, sige.
Ayaw na matapos.
Dahil kung ako dito, dagdagan ko pag
Dami pala dyan sa may ano.
dagdagan ko, dadagdagan ko yung bayad ng kahoy na yun.
Oo.
Baka babalik ako dito. Sige. Hintayin mo ako dito, ha?
Oh, may ano ka na, boy, bukas, oh. May buyer ka na bukas kaagad. Mm.
Mga kontrata, oh.
At tapos sa, sa YouTube ka pa, abangan mo sa YouTube, ha.
Tuwan-tuwa yung anak ko dito. Pag uh,
Mm. Yun, oh, nadali na malaki yung boy, oh.
Yo, yo.
magaling.
Mm, yun, oh.
Dito lang kasi ang ano dito. Dito lang kasi ang
Walang pain-pain yan, boy.
Walang pain-pain nga.
Atras, boy, atras, boy.
Eh, parang hindi ako maniwala kayo. Baka natsamban lang ako eh.
Ayan.
hindi kasi yung iba dyan, hinahabol nila yung ano, kala nila pagkain, kaya nasasabit sila.
Oo. Yan.
Hindi kaya mag...
So, yan yung bata, nakaumang na. Mayroon ng buyer kaagad, oh.
Cutting, cutting, cutting. Yung isda na talon, ako nakakuha.
Sarap yung prito para makain yung ano kasi ano kasi yan, tigas yung tinik ng ano.
Oh, yung tinik. Ah, oo. Ay, ang ayaw ko pa naman sa ano, yung ganyan maliliit. Matibay yung tinik niyan.
Anong oras ka nandito ah?
Hirap patanggalin.
Oo. Ganda na ganda na prito.
Sige.
Malutong.
Prito kasi pag ipaksiw mo yan, ano,
Hmm.
Mga mabukas yan, pag puno na.
Hindi. Ganyan lang. Sige.
prito na ilutong.
Hmm.
Tay, bukas lang tayo, ah.
Oo. Kahit mamaya kung nandito pa pa. Di.
O, mamaya, mamaya pa ako dito, gabi.
Kahit madilim.
Tay, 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 huwag na po kayo, kuya.
Kaya iba-iba yung masa makuha mo.
Dada tatlong, ay, may tatlo. Bali apat yung sima, no?
Pang ano yan, pang yung pangdanggit yan.
Ay, mga ganon.
O, lagyan nila ng ano, yung pagkain na ano, para tinapay na.
Oh, yung tinapay. Nakita.
Ano yan, pangdanggit.
Ay, ang dami yun, boy, oh.
Kaya grabe naman sila. Ayun, may patay na nga na ano.
Hmm.
Isa.
Hmm. <laughs>
Preskong presko talaga oh.
Ah, pagdating mo sa bahay mo, natalon pa yan.
So, matagal mamatay yan.
Hmm.
Tilapia. Prito yan, tapos yung prito, tapos ang partner
Para akong, para akong namingwit na isang araw ah.
Ingat ka tayo, ah.
niyan, yung kanin na kaya ng tanghali.
Tay, Mauro! Huwag ka na po sumaltik dyan kasi may bato niya dyan.
Sige, Brad.
Huwag mo nang palubugin.
Sir,
Ito, ang dami yun, no? Malalaki na rin kay tate. Ay, nakakuha ng ano.
tuwang-tuwa na naman itong mga ibon na to.
Hmm.
Kasi mga ibon yan.
Putol na, putol.
Ano pala yan?
Pati tay?
Sumabit.
Dat, pinaba mo, pinababa mo na lang sa akin, tay, para di makuha.
Yo, dami talaga doon. Oh. Panibagong ano naman si
At pinababa mo na lang sa akin, tay.
Wala ka nang lagyanan.
sa buntot lang nahuhukuan, oh.
Oo.
Uy, bawal dyan. Ano dyan, oh.
Mamaya makita ka pa dyan ng ano.
Yun alin?
Eh, pag nakuha yan, suli yan.
Dito bawal kasi ito, paliguan dito.
Ah.
Marumi talaga yan dito, tubig dito. Yung galing dyan sa mga building, dito yung bagsak lahat.
Oo.
Ayo, dami na nila, oh.
<laughs>
Ibigay mo. Tapang pa naman yung mga ano na yan.
Ibalik sa ilo, ano, sa dagat. Laki yung boy.
Ay, akin na dito yan. Iangat mo. Ang liit-liit mo, ang lakas-lakas mo.
Oh, malaki.
Ibang mo mag-isda ah.
Yeah.
Idol. Ibang mo mag-isda.
Ay.
Naging isda ka din? Ay, naku lang bangus oh.
Nagano lang.
Ay, laking bangus oh.
Yan, bangus oh. Tilapia.
Excuse me.
Nakakontrata na yun sa'yo.
Oh, may kontrata na siya kahapon. Ay, sa bata. Ay, yung sa matanda. Oh, no, mayroon pa kay tatay, oh. Bibigyan din ni tatay, oh. Oh, kunin mo na.
Tay.
Dilagay mo, boy.
Ilagay mo. Wes, ilagay mo yan.
Lagay mo, boy.
Ipunin ko yan.
Okay, kunin mo.
Wala lumalabas yung mga ibon.
Ilagay mo, Wes.
Lagay mo lang dyan, lagay mo.
Ipunin mo akin yan. Iangat mo dito.
Hmm. Ha?
Nakapag-isda ka rin.
Hindi. Parang nagano lang ako.
Hindi ka nangingisda.
Hindi. Na, kinukontent ko lang tong bata na to eh.
Ano ginagawa mo? Nangingisda ka yun. <laughs>
Ano po pangalan ng ano niya?
<laughs> Tony Vlog.
Ang Tony Vlog out.
Yun oh, yan oh. Dalawa.
Hindi, isa lang.
Dalawa oh.
Ay, isa lang.
Ay, isa lang.
Ipunin mo. Para may may may, may buyer pa rin na tayo. Huwag pamimigay mo na sa ibon.
Oo, oo, kasi bahala na.
Tayo mo na.
Wes! Angat mo dito.
Bahala na si bahala na si Kagawad sa ibon kasi alaga ni Kagawad yung ibon.
Hmm.
Diba?
Oo.
Iangat mo dito.
Oh, boy, hindi, boy.
Oh, meron pa doon angat mo na angat ay malaki oh.
Ayun pa, oh, mayroon pa ron, oh.
Lagay mo lang yan. Para pagkasunduan na natin yan. Kaya malaki-laki naman.
Sarap yan. Paksiw.
Hindi ka binigyan ni Kuya, ah, tatay? Hindi ka binigyan?
Tatay.
Kanina?
Di pa?
Para bukas na daw yan.
Bukas na daw.
Okay.
Ewan ko lang kung bumalik. Kapag di bumalik, okay lang.
Okay. So, ipunan natin yan eh.
Pag wala lang.
Pati nga ibon eh. Oh.
Hmm.
Kunin ko yung West, lalagyan ko.
Yun, malaki na. Yun. Ah, dati na talaga. Bulag siya?
Ang isa walang mata.
Dami naman kanina doon.
Tanggal.
Idol, idol, diretso na ako.
Oh, sige, sige. Ingat.
Diretso ko doon.
Ah.
Ito, video ito, diretso.
<laughs> Pang-ride pa na isa.
O, pang isang oras na ito.
Oo.
Pang isang oras.
Oh, andito ka kapon doon.
Ha?
Ano ba anong kapon?
Ayun na yung mga ano,
Hindi, sa baba ulit. Ipon tayo.
Ah.
Ilagay mo muna yung sa lagay.
Kuya, pengi ako isda.
<laughs> Dalawa.
Kinain namin tilapia kagabi.
Sarap.
Eh!
Yan o, malinis sa kanya. Eh, kaibiganin mo yung ano na yung bata na yan. Marami yan, marami. Marami yan, huli yan.
Tama ano.
Yun, no?
Ay, sana. Kahit walang ano, walang...
Walang pain, no?
Oo, kahit walang pain, ang lakas mo ah.
Okay.
Ayun pa yun yung...
Tagiliran dito naman.
Dami, dami din.
Hindi, hindi pa yung patay ah.
Ha?
Hindi pa yung patay.
Okay, okay. So hanggang dito na lang po ang ating ano. So dami rin nag uh, nangangawil dito. So marami nakuha rin. At kanina mga alas tres mga guys, maraming nag ano, nadali ng mga bangus. So ngayon, mga time sheet natin ay five o'clock na po. Ayan. So labas na po tayo. So marami rin talaga nangangawil pagkahapon dito. At lalo na sa umaga. Uh, shoutout, shoutout po sa ano po. <clears throat> So labas na tayo guys, uwi na tayo. Ah, five o'clock na po ang hapon, gabi, hapon mga guys. So punta na tayo sa parking area. So lalabas na tayo, uwi na tayo. So shoutout shoutout po sa lahat mga subscriber natin, no? So maraming salamat po sa mga suporta nyo sa aking YouTube channel mga guys. So hanggang dito lang po mga guys sa ating mga live ah, ng video. Yan. Dito tayo sa P I C C to guys, no.